Ipinapakita namin ang dakilang gawaing ito ng may buong katapatan. Ang karangalan para sa gawaing ito ay nabibilang sa mananakop ng mga puso, ang dakilang si Ustad Bediüzzaman Said Nursi, na ang mahaba at mabungang buhay ng halos isang siglo ay nakasaksi sa bawat yugto ng libo-libong kababalaghan at sa kanyang koleksyon ng Risale-i Nur na binubuo ng isang daan at tatlumpung bahagi. Ang karangalang ito ay napupunta din sa mga mag-aaral ng Nur na taglay ang kanilang katangian at kabutihan, katapatan, kaalaman, at paniniwala, ay patuloy na maging pinakamahusay na huwaran sa lahat ng aspeto ng buhay, hindi lamang sa mga tao ng isang bansa, kundi sa mga tao sa buong mundo. Ang paunang salita ng isang aklat ay karaniwang naglalaman ng buod ng mga nilalaman ng aklat. Hindi maaaring ipakita ang nilalaman ng naturang aklat sa iilang pahina lamang. Ang aklat ay sumasaklaw sa mga paksang lubos na malalim at sumasaklaw sa lahat na ang bawat paksa lamang ay maaaring sa katunayan ay punan ang buong mga aklat. Hindi ko kailanman naramdaman ang aking sarili na walang kapangyarihan at sa gayong pagkalito sa anumang naisulat ko noon, tula man o tuluyan. Sa kadahilanang ito, ang mga nagbabasa ng akdang ito ng may kasiyahan at kapanatagan ay makikita iyon. Pinalaki sa isang pambihirang paraan mula sa pagkabata. Si Bediüzzaman ay isang natatanging scholar at isang natatanging katauhan na naging tagatanggap ng mga banal na pagpapakita sa kanyang buong buhay. Habang sinasaliksik ko ang dakilang taong ito, ang kanyang mga akda at ang kanyang mga mag-aaral, at habang naranasan ko ang buhay sa mundong iyon ng Nur gamit ang aking pandama, diwa at isip, napagtanto ko ang napakadakilang lalim ng katotohanan na ipinahayag ng kopla ng isang mahusay na sinaunang Arabo na makata. Hindi mahirap para sa makapangyarihang Allah na tipunin ang buong mundo sa isang tao.
No.
Masya.